Hello guys, happy good day. It's me again, inyong lingkod, yung ka-team Kapayat Sanders. So, naa ta karon diri mga kapayat sa Cawayan. Ayan, sa munisipyo sa Cawayan. Ayan oh. So nagsorry-sorry ta mga kapayat, pero ah uh, naa daw kunoy opening karon diri mga kapayat. Uh, ang gitawag is WOW Inasal. So kananan siya mga kapayat. So try nato og ngadto. Ayan. So mukaon ta guys sa WOW Inasal. Yan, tara. Plaza sa Cawayan. Ayun oh. So, ayo hi. So, ano yung plaza sa Cawayan guys. Dako kayo siya. Tapos door door na po daw na siya guys sa L C C. Ay, L C C. Ah, supermarket. So ayun. Yun siya guys. So ayun oh. WOW Inasal. So naara din kilid sa L C C tapos nasa may plaza. So ang WOW Inasal. Yun, so i-try na to guys. Ah, uh, musulod ta. Tapos manakita guys kung pwede ba mag-vlog. Yan, so i-try na to. Ayun siya guys oh. Wow. So may mga tao. Siguro daghan tao ganina guys. Uh, medyo na-late na ta at hapon na ta karon nakanhi. So siguro daghan ngan guys kay naa pa yung mga sakyanan no. So naa pa yung mga tao sa sa so tara. Sulod ta. Yes, yes, yes.
So habang pasulod ko guys sa WOW Inasal, um, ako lang giubos akong kamera or akong video kay basin bawal mag-vlog guys. So yan, ako lang siyang ubos hangtod nga nag-order ko. Yan. Pero nananghid ko guys kung pwede bang mag-vlog. So ayan, uh, may bawa niya unya ninyo kung okay bang mag-vlog. Ayan, nananghid ko.
Ganina ra tinig. Sa orasa. Okay ra naka-vlog ko. Yes, so pwede daw ta mag-vlog guys. Ayun oh. Available nila guys oh. Ayan, so naay buy one take one. So buy one take one na to ha. Uh, bisan kita rang usa. Ato lang eh uh, take out. So arito sa ko. Ay.
Habang pasulod ko guys, ang akong unang nakita guys ang Burlogs Gang. Yan, mga TikToker ni og vlogger diri sa Cawayan.
Yes, yes. So daghan daghan din na ako diri guys. So okay ra mag mapil ko sa vlog. Okay ra. Yes, yes. So hulat lang ta guys kay uh, gikuan pa nila, kaso pa nila atong order. So ayan oh, natay gigunitan, gihatag nila. So mo na timaylan guys. Ah, uh, natay order. Yes, hulat-hulat lang ta. Murag remote. So kakaiba ang ilahang kuan diri guys. So may mga nga guys.
Okay lang pa. Masarap. Yes, so nana akong order guys. Ayan oh. Wow, grabe. So, wow inasal jud siya. Ayan, so ayan oh. Ay, grabe. So, lami kayo siya guys. Na siya ay sili. Tapos kalamansi. Ayan. Ay, siya ay sausawan. Yes, tara. Kaon ta, kaon. Ay, mga kaon guys. Ay, ayaw. Lami ba, lami? Lami? Ah, lami daw guys. Tara, kaon na.
So this is it guys. Uh, ako nang giready guys ang sausawan. Yan, so naapod sila suka guys. So lamian kay ilang suka, yan. And then naapod sila kining inani guys, oh, murag sauce siya guys, or ikuan bitaw siya sa kanon. So lamian kay siya guys. Yun. So lami kayo. Ay grabing habhab ni Team Kapayat guys oh. Pero solo ra niya guys. Ang buy one take one kay um, siya rang usa guys. So gitak out, gitik out lang ang usa. Ayan, para madala pod sa balay. Yes. Ayun oh. Wow. So daghang customer diri guys ani nga time sa pag-anhi ni Team Kapayat.
Yes, so mga kakaon guys. Thank you sir, thank you sir. Yes, yes, yes. Yun oh. So nakatay take out guys. Ayan, take out. Ayun. Bye. So, nakasabayan ako sila guys. Kaon ni oh, wow, inasal. Ayun oh. So lamian, lamian. Yes, so lamian guys no, naka-take out ko. <laughs> Yes, okay, okay. Ayan oh. Yes, yes. So mao mga Borlogs Gang guys. So support niyo po yung lahang page or YouTube channel nila Borlogs Gang. Yes, so tara, tara, tara. Let's go, let's go.